Sumikat na ang araw sa gawing silangan, oras na mamasyal sa ating inang bayan. La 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 Jitney ay naghihintay sa masayang paglalakbay. Pangunahing direksyon atin ang taking. Ilaga at timog, silangan, kanluran. Paunahin direction dapat nating tandaan. La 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 la, la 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 la. Ilaga sa ita at timog sa ibaba, silangan sa anan, kanluran sa kaliwa.